Sa bibig po talaga nahuhuli ang isda. Ayan, huling-huli na naman po etong si Panelo. Tila inamin niya na puro kadramahan, puro pagpapaawa, puro pagpapavictim ang ginagawa na itong mga Duterte. Yung tipong lumalabas na sila ay inaapi. Yan po ang binitawang salita na itong si Panelo. So ayan. Lalo daw napapamahal sa taong bayan dahil sa ginagawa ng Quadcom sa Kamara. Dahil daw yung tipong tila binabanatan ang mga Duterte at gustong pabagsakin. Dahilan po yan daw para lalong mapamahal sa mga kababayan natin, sa taong bayan, etong mga Duterte. Pero galit na galit sila sa Quadcom. Galit na galit sila doon sa hearing na ginagawa ng Quadcom. Hindi mo talaga maintindihan eh. Positibo pala ang epekto nito sa mga Duterte. Pero bakit kayo galit na galit? So katulad po nito, ito ha, ulitin ko, ito ay isang pag-amin na malala ang drama netong mga Duterte. Yung tipong sila kuno ang inaapi. Sila kuno ang victim sa lahat ng sitwasyon. Yan po ang pag-amin netong si Panelo. Kapag inapi mo ng inapi ang mag-amang Duterte, lalo lamang silang napapamahal sa bayan. So parang pabor kung inaapi, at sino po ang nang-aapi? At bakit aapihin? Eh di ba ang titindi ng mga yan? Di ba feeling hari at reyna yung mga yan? Feeling entitled sa lahat ng pagkakataon, tapos iisipin nyo inaapi? Sila nga yung nang-aapi. Sila nga yung mga bastos, walang modo, at lahat siguro ng katarantaduhan ay alam, ay ginagawa. Tapos sasabihin nyo inaapi. Sinong mang-aapi sa kanila? <laughs> Kapag inapi mo ng inapi ang mag-amang Duterte, lalo nga daw silang napapamahal, lalong tumataas ang galit daw ng tao sa mga kumakalaban kay Duterte. Tumataas ang galit ng tao. <laughs> Siguro nung una, nung mga unang pagkakataon, umobra etong ganitong sitwasyon nyo. Pero ngayon, talaga, tumataas ang galit. Eh ang sambayanan, ang taong bayan, ang publiko po ay di hamak na mas galit ngayon dito sa mga Duterte. Ay abay, kahit nga yung mga taga Davao mukhang nagigising na rin. Kayo lang naman po, Mr. Panelo, ang hindi pagising. Kayo lang naman po yung patuloy na nagpapauto, nagpapagamit. Dahil you are nobody kung wala rin ang mga Duterte. So paano yan na ang mga Duterte ay pabagsak? Walay ka na rin. Good luck.